Welcome to my vlog! Andito kami ngayon sa Mina, Iloilo. Dahil may wedding ngayon.
Isa pa, isa pa. Maninay, mapungkoy nga mga maninay, hay mga maninoy. Walking.
Man, dugay-dugay ah.
Pagkatapos kasal sa simbahan, mayroon kaming kasama na mayroong sasakyan at sumama kami, sumakay kami sa kanilang auto papunta sa reception ng bride. Malayo-layo pa guys, pero okay lang kasi may sasakyan naman.
Alhambra.
Barangay Agmanampaw.
Sinalabyan na
Agmanampaw. Agmanampaw.
Pwede ba pag-dropping yaw, iti may
Sabi, may motor ka lang na.
May irigasyon.
At mabuti naman, hindi umuulan. Papunta kami doon sa bahay ng bride. Doon ang reception. Saka malawak ang ano, talamnan dito sa Mina.
Pwede ka na kaobra tilapia, ano? Ati may tilapia gid man.
Tilapia? Nami. Hindi lang magabi. Okay lang. Magabi ka. Tayo mo madya, way to base may balay na, tagdi. No, mamo mo ka dyan, no?
Rayo ta dya.
Ay, kalsada ta na.
Rayo dya balay ka rin mo dya. Uy, nami motor ka dya, mo limon.
Oo.
Way ka dya, awan di mo kasakay, di ano sakyan mo dya. Traktora.
Kung maalang-alang di mga emergency, no?
Yawang di, way di ano di.
Maputik ang daan dito papunta sa bahay ng bride.
Ako kay kwarta, mahal mo.
Saka <clears throat> mahina lang ang pag-drive ng aming kasama. Ang lawak ng taniman nila dito, guys. Oh, ang ganda naman.
Welcome to Arlee and Therese Marie's wedding celebration. Here we are in this lovely reception at the Aligoria Residence for a newlywed celebration of the beginning of their new life together. As we about to be Estrada, honored to your MC for today's wedding celebration, celebrating the special milestone moment with their friends, family, and people most important to them. On behalf of Arlee and Therese Marie and their parents, I would like to express their heartfelt gratitude for your presence and the entourage. Victoria and Seijan Prieto. Bingco and Ariel Aligoria Jr. Reclaire de la Cruz and Nelmar Justin Mendez. Here Marie, Rodel and Rizal de la Cruz. Arthur Bingco and Angelica. Let us give them a big hand. Assume that everyone is, please settle down because the moment you've been waiting for has come. Today calls for a celebration, and it's our distinct pleasure to introduce to you for the very first time, Arlee Bingco and Therese Marie Aligoria.
I'll always be there. I'd give anything and everything, and I will always care.
At dito naman sa mga kasama ko na hindi sponsor, meron kaming table nga para sa amin, para sa mga bisita, kasama ang mga sponsor, Maninay at saka Maninoy. Kasama si Hubby, Maninoy.
<laughs> Joke lang. Yeah, good luck sa'yo, good luck.
Okay.
Pamana ka pa.
Ready?
Three, go!
Grabe, grabe! Gusto kita na. Dito ng crew. Three, go! Wala. One, two, three, go! Ah! Wala, wala salo! Ay, siya na! Ay. Ah? Kailangan. Takot lang to kay baby kay ano.
Nakasalo sa flower at sa stocking silang dalawa. At kasama na ako dito sa picture taking. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Anabel Vlogs, and click the bell button para sa sunod kong video, manotify po kayo.